Signal number five na po doon sa lugar ng Norte. Yes, signal number five na po sa Norte. Tayo po dito sa Metro Manila, signal number three at marami pang kasama nating lugar. Alam nyo, nakakalungkot itong umagang ito sapagkat uh, ayaw man natin na tayo hindi magkaroon ng uh, Sunday worship service sa church. Pero ako po ay uh, nag-aalala para sa mga members natin sa CAMANAVA. Maaring tayo makapag-Sunday service sa church, pero hindi naman kayo makakauwi sapagkat posibleng lumakas na yung ulan according sa weather news, pwedeng lumakas na yung uh, mga ulan sa iba't ibang lugar na pwedeng mag-cause ng pagbaha. Kaya with heavy heart, I decided na wag muna tayo magtipon-tipon sa church dahil ayoko na kayo ay maapektuhan. Kasi pwedeng nasa loob kayo ng church. Yun pala naman, ang sabi kasi ng weather news, bukas pa ng gabi ito aalis ng uh, Pilipinas. So ano gagawin nyo sa church? Siyempre, hindi tayo papayagan ni Puregold doon na mag-stay. So ayaw natin mangyari yun. Kaya I want you to be safe. Stay with your loved ones. Doon lamang kayo sa pamilya ninyo. At uh, tayo naman ay pwede magkita-kita dito sa online. Kaya iyon ang ginagawa natin ngayon. At alam nyo, pag pinag-usapan ng online, siyempre, iba pa rin yung face-to-face na nagkikita-kita tayo. Kaya lang ngayon kasi gusto kong sabihin na malungkot ito. Kasi lalo-lalo na wala naman tayong uh, dapat sanang iniintindi. Kaya lang, hindi din masama ang mag-ingat at magplano, lalo na kayo may mga pamilya kayo na uuwian. So ngayon, ang ating pag-uusapan ay may kinalaman sa bagyo. Alam niyo ba na itong bagyong ito ay eh, grabe ang pinsalang ginawa? Itong si Tino at saka itong si Uwan na ngayon po ay kasalukuyang nananalasa sa lugar ng Norte. Marami, maraming bayan na binanggit. Ang gusto ko lang pansin niyo dito ay paano kaya pinahihinto ng Diyos ang ganitong klase ng mga unos, ganitong mga klase ng mga sabihin natin na malakas na pagbagyo at ang uh, sabi ng Bible ay itong mga, mga pagbagyo na ito na nakikita natin, naranasan dito ng Bible. Kaya lang ito yung sinabi kasi dito sa weather news, super typhoon. Ha? Super typhoon. So anong gagawin natin ngayon dyan? So bilang mga Kristiyano, puntahan natin ang Bible. Paano pinahihinto ng Diyos ang unos? Yan. So kung meron kayong Bible, gagamitin natin yung text na ginamit natin last Sunday. Ito yung chapter four ng uh, Book of Mark sa Gospel. So if you have your Bibles, samahan niyo ako sa Book of Mark, chapter four, thirty-five hanggang forty-one. That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." Tayo manalangin sandali. At tapos ay pag-usapan natin ang mga talatang ito na may kinalaman sa panahon natin ngayon. Shall we bow our heads? Lord, thank you for this wonderful morning of Sunday. Thank you for your word that we're about to discuss. Mangusap kayo sa aming mga buhay. Katagpuin niyo po ang aming buhay pananampalataya. Ikaw lamang po ang maparangalan. Ito po ang aming dalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So paano pinahihinto ng Diyos ang unos? Alam niyo, ang kwento nito, katulad ng binanggit ko noong nakaraang Sunday, ay kung alam kaya ng mga alagad na sa kanilang pagtawid sa kabilang ibayo na ang nag-aaya ang Panginoong Hesus, sa tingin niyo kaya ay sasama sila? Halimbawa, sinabi ni Lord, "Oy, mayroon tayong dadaan ng unos ha. Sama kayo, tawid tayo sa kabila." <laughs> Ewan ko kung sasama itong mga ito. At hindi tiyak ko sila sasama. Kaya ko binabanggit yan, mga kapatid, ay ang unos, pagdating sa Asian countries, ito ay hindi na bago. Lalo na sa bansang Pilipinas. Hindi na ito bago. Ito ay uh, pangkaraniwan na sa atin. Ito ay parang taon-taon, ilang pung bagyo ang dumadaan sa atin. Kaya nga lang kung minsan kahit alam mo na yan ay parang uh, Nadaanan na natin, kumbaga ay uh, sanay na tayo dyan. Eh kung minsan nakakakaba kung paano ito binabalita at kung paano ito sinasabi ng mga tagapagbalita. Pero ngayon gusto kong puntahan ng Bible. Kasi bakit ito pinapayagan ng Diyos? Katulad halimbawa yung sinabi ng Bible na sila ay patawid. Nung sila ay patawid, may bigla na lamang lumabas na unos. Ang sabi ng Bible, squall. Gusto ko itong paliwanag sa inyo mabuti ha, para maintindihan ninyo. What is a squall? Ito, squall ay unos na hindi ito basta-basta dumadating. Ito ay unpredictable. Hindi siya basta-basta lumilitaw. Alam niyo, sa husay na mangingisda nila Pedro, kung alam nilang may paparating na unos, sasabihin agad nila kay Jesus na, Lord, wag muna tayong tumawid. May paparating na unos. Kaya nilang basahin ang kalangitan. Ihip pa lang ng hangin, alam nila kung nasaan bagyo yan. Kung yan ay habagat, kung saan yan dadaan, alam nila yon. Pero maging sila, hindi na nila nahulaan nung ayain sila ni Jesus na may dadating pala squall. So, ano ang purpose ng unos sa pagkakataong ito na ipinakita ng Bible na ito'y pinatigil ni Lord bagamat sila ay abalang-abala, nangangatakot at natataranta? Paano gagawin natin dito? Ang isang makikita niyo dyan, mga kapatid, ay yung ang reason bakit pinapayagan ng Diyos yan. Kaya kung sinasabi pinapayagan, nangyari kasi, pinayagan niya. Pero yung pinayagan niya, siya din ang nagpahinto dito sa tinatawag natin na squall. So ngayon, tingnan ninyo ang Bible. Why the Lord allowed these things to happen? Tapos punta ka sa panahon natin ngayon. Ngayon, grabe ang dinanas ng maraming bansa, hindi lang tayo. Kanina pinanonood ko yung nangyari sa Vietnam, yung pananalasa ng Tino, nakarating sa Vietnam, ah, grabe rin. Kung ano yung nangyari sa mga kapatid natin sa Cebu, na talagang wipe out yung maraming lugar, pero hindi naman lahat. Ay nangyari din ito sa Vietnam. So ngayon, paano natin ito titingnan? Gusto ko tingnan ninyo na magkahalong spiritual at practical ang pag-uusapan natin ngayon. Ang number one dyan, yung tinatawag kong exposing. Kumbaga, ini-expose ni Lord ang isang katotohanan. Exposing a fact. Usapan natin ano yung fact. Ang squall talagang dumadating.
It's a fact. Wala pa panahon, wala pa sa panahon nila Pedro at ng mga iba pang alagad na mangingisda, meron talaga squall sa karagatan. Although hindi ito nahuhulaan kung dadating. At ito, nung panahon na sila'y tumawid, may squall na dumating. So hindi inaasawa, inaasahan na ito'y kanilang makakasalubong. Ngayon, ang sabi ko nga, kung alam kaya ng mga alagad na may dadating na squall, na sila ay mangangatakot, sila kaya isasama pa kay Lord sa pag-aaya ni Lord na tayo na sa kabilang ibayo? Malamang bilang tao, pwede mong sabihin hindi at tama ka. Siyempre, meron tayong mga pakiramdam. Ngayon, ang gusto kong pansinin ninyo, itong buhay natin ngayon dito sa Pilipinas. Ang sabi ko, exposing a fact. Alam ninyo, ang D P W H, balitang-balita sa lahat ng sulok ng mga social media, yung kanilang pagkakaroon ng malaking kickbacks, yung mga pinirmahan ng mga opisyales ng D P W H ang isang project na flood control na hindi pa tapos, pinirmahan nila ng completed, at ngayon na-expose yung fact na yung mga lugar na sinasabi nilang completed ang isang project sa flood control, makikita mo ngayon na hindi totoo. Bakit? Grabe ang mga dinadanas ng mga kababayan nating Pilipino na yung kanilang lugar ay natatakan na completed ang flood control, pero in-expose ng mga baha na walang kakontrol-control. Ang mga pagbaha na yan, hindi mo makokontrol dahil wala naman talagang flood control na naganap. So in other words, exposing a fact. Ang mga nangyayari ngayon ay nag-e-expose na hindi totoo yung sinabi nilang may flood control, na sinabi nilang completed kahit hindi naman. Pasok tayo sa Bible. Dito, exposing a fact. Kumbaga, bilang mga mangingisda, silang mga alagad, eh dapat hindi na sila natatakot sa mga dumadating na pagbagyo sapagkat ito'y talagang nangyayari at ito'y karanasan ng mga mangingisda. Eh bakit ngayon nakaranas sila ng pagkatakot? Nakaranas sila ng parang pagkagitla na tila baga hindi sila sanay. At dito sabi ng Bible, it was a fact dapat natanggap na nila pag ikaw ay mangingisda, alam mong may dumadating na ganyan sa karagatan. So, ang sabi ng Bible dito, ginising nila si Lord at ang tingin nila ay si Lord, pinabayaan sila. At ang theme natin, para lang hindi kayo mawala, ay yung before stilling the storm.
Bago pahintuin yung unos ng Diyos. Paano pahintuin? Bago niya pahintuin, i-expose niyo muna yung fact. Ano yung fact? Fact, nagulat kayo. Fact, natakot kayo. Fact, hindi kayo umaasa na mangyayari yan. Fact, ang tingin niyo pinabayaan ko na kayo. Fact, mga, mga ganitong pagkakataon, nagdududa kayo. Yun ang fact. Ngayon, punta tayo sa literal na D P W H projects. Hindi natin lalahatin ha, kasi may mga matitino naman silang proyekto eh. Ang sinasabi lang natin, yung mga pinirmahan ng completed, kahit wala naman talagang nangyaring ganun. Tuloy, yung fact, pinatunayan doon sa mga lugar na meron silang nilagay na completed na yung project, nabayaran sila. Kaya kailangan silang mabayaran dahil meron nga silang mga kickbacks doon. So ano nangyari? Walang humalang na flood control project doon sa mga sinasabi na lang completed na sapagkat ang fact, wala talagang ginawa. Kumusta na ang ating mga kapatid na mga Kristiyano sa panahon ngayon? Ano yung fact? Ang fact, ikasanay muna sa buhay ng Kristiyano, may dadating talagang mga pagsubok na hindi mo dapat ikagitla o hindi mo dapat ikabunga ng iyong sarili ng pananaw na ang Diyos ikaw ay pinabayaan. Dahil alam na alam mo, ang Diyos hindi ka pinabayaan. Kung minsan nasasabi lang natin to, na minsan sarcastic pa nga, sabi niya, sabi nga ng mga alagad, Lord, don't you care? Lord, don't you care if you drown? Lord, wala ba kayong pakialam kung kami ay lulubog? Sarcastic, di ba? Kung minsan ganyan tayo, pagka yung hindi mo na gusto yung nangyayari sa'yo, unpleasant na, minsan kung ano na ano na rin nasasabi natin, pati kay Lord. Masasabi mo bang hindi ka pinabayaan ni Lord? Eh, baka wala ka na ngayon. Sa mga dami ng lugar na pwedeng bahain, bakit yung lugar mo hindi binaha? At sa mga binaha, bakit ikaw hindi ka pa namamatay? At sa dinami-dami ng mga babahaing lugar, bakit yung lugar ninyo dinaanan? O kaya hindi dinaanan? At ngayon, ikaw ay buhay pa. Tapos sasabihin mo, Lord, bakit mo kami pinabayaan? Kaya ko itong sinasabi, bago pahintuin ni Lord yung storm, di ba pinatahimik niya, still, be quiet. Bago niya pinahinto yun, may mga naganap na katotohanan. Lumutang ang damdamin ng mga alagad. Na kahit kasama pala nila si Lord, may duda pa rin sila kay Lord. Ganun ka din eh. How are you? Magkasama kayo ni Lord. Kumusta ka? Hanggang ngayon ba may duda ka pa rin kay Lord? Hanggang ngayon ba sa tingin mo pinabayaan ka talaga ni Lord? Sa tingin mo ba si Lord doesn't care about you? So, sa pamamagitan ng mga unos o mabibigat ng mga pagsubok, a fact is being exposed. At dyan, makikita mo yung fact na lumabas. You don't still, you still don't trust the Lord.
Isipin mo, sabihin mo, Lord, wala ka bang pakialam kung kami mamatay? So, ganun ka talaga magsalita sa Panginoon. Because of an unpleasant thing that is happening, you thought that God doesn't care about you. Ito, ito mga walang pakialam talaga ito sa buhay ng mga, mga tao, mga mabibiktima ng tinatawag natin mga flood control projects. Isipin mo, kumita lang sila ng milyon at bilyon. Wala silang pakialam kung ang buhay ng mga kababayan natin Pilipino ay malagay sa panganib. Isipin mo, pinirmahan mo yung, yung project na completed, eh wala nang ginawa. Wala nang ginawa. Ngayon, in-expose ng mga pagbaha at pagbagyo ngayon na walang flood control na pipigil sa flood. Kaya, a fact is being exposed. Sabi nga, habang patindi ng patindi yung issue ng flood control, patuloy naman pinatutunayan ng Diyos na wala talaga naganap sa pamamagitan ng pagpayag niya na, may, mag, na magkaroon ng mga pagbaha. See, lutang na lutang eh, ini-expose ni Lord. Kaya dito, before stilling the storm, nagkakaroon ng exposing, exposure, exposing a fact. And number two, hindi lang yon. Yung nataranta sila, sabi niya, Lord, don't you care if we drown? Ito yung exposing a faith. Hindi lang exposing a fact, exposing a faith. Ibig sabihin, in-expose ni Lord yung kanilang pananampalataya. Alam niyo ba, bago si Lord nag-aya na tumawid tayo sa kabilang ibayo. Pag binasa niyo yung Mark chapter four sa itaas niyan, ay ipinaliwanag ng ating Panginoon na kung iba't ibang kalalagayan ng puso ng mga tao sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na napupunta sa iba't ibang klase ng lupa. Nandun yung buhanginan, nandoon yung klase ng uh, lupa na buhanginan, meron pa yung batuhan, meron pa yung mga lupa na may mga siit-siit. At kadun, inihalintulad doon ni Lord ang puso ng tao. Na ang layunin niya, bakit niya ipinahagi yun, na sana man lang, magkaroon man lang kayo kahit man lang isang, isang butil ng mustasa yung liit ng inyong pananampalataya. Pero grabe kayo, hindi kayo nanampalataya sa akin. Narinig niyo, pinangaral ko yun. Ngayon, application na tayo, pupunta na tayo dito sa, sa pagtawid. Nakaranas kayo ng matinding unos. Hindi niyo ba natatandaan yung aking itinuro kanina tungkol sa salita ng Diyos? So pwede palang maraming beses ka nang naturuan. Pwede palang madalas ka sa church. Pwede palang marami ka ng beses na narinig na salita ng Diyos. Pwede palang kasama mo si Lord. Pero duda ka pa rin kay Lord. At yun ay patunay. Exposing a faith. In-expose yung faith nila eh. Ano ang lumabas sa bibig nila? Ay hindi, kayang-kaya natin ito. Kasama natin si Lord. Hindi ganun eh. Lord, don't you care?
Ito ay pananampalatayang nagsasabing uh, wala kaming tiwala sa iyo, Lord. Malabo itong mangyari. Kaya nga nagulat yung mga alagad eh, nung sinabi ni Lord na quiet, be still. So yung mga nandoon sa bangka, nagulat, sino kaya ito? Maging ang hangin at ang dagat ay kaya pahintuin. Mga kapatid, tingnan niyo mabuti ito. No? Pag may dumadating sa ating unpleasant thing, mga bagay na hindi maganda, na-expose yung faith mo eh. Can you still say now that you still trust the Lord kapag ang pinag-uusapan na ay buhay mo? Dito, ang tingin nila, nanganib ang buhay nila. Kaya sabi nila, Lord, wala ka bang pakialam kung kami malunod? Ang sinasabi niya, kung kami mamatay, wala ka bang pakialam? When it's a matter of life and death, your faith is being exposed. Pag pinag-usapan na yung, yung ating uh, buhay at kamatayan, na-expose ang ating pananampalataya. At dito, kitang-kita ninyo naman na, Lord, don't you care? So, bago niya pinahinto yung unos, no? Maraming pangyayari. At dito, makikita ninyo yung mga alagad, nagulat din, sino kaya ito? So, pinahinto niya. Pero, bago niya pinahinto, sinabi muna ng mga alagad, Lord, wala ka bang, Lord, baliwala ba kami kung mamatay kami? Grabe, no? So, dito, ang sinasabi lang natin mga kapatid ay, ang sabi ng Bible, sabi ko nga, yung ating title, Before Stilling the Storm. Bago pahintuin ang unos ng Diyos. Una-una nga, yung exposing a fact. Number two, exposing a faith. And number three, yung exposing a fear. Natakot sila. Diba? Bakit? Kasi bigla-biglang dumating yung squall. Naapektuhan sila doon sa malakas na, na alon, malaking, malaking alon, malakas na hangin, at yung mindset, mamamatay na tayo rito. They even saw Jesus. Tingnan niyo ito ha. Tiningnan nila si Lord na maliit lang, na walang magagawa. At ang tingin nga nila, si Lord, ang tingin sa kanila, mga alagad, ay baliwala. Ang tingin nila kay Lord, maliit. Pero ang tingin, kumbaga, ang tingin nila sa ating Diyos, maliit. Pero ang tingin nila sa unos, malaki. Hindi napansin nyo, ang laki ng takot sa unos, pero ang liit ng tingin sa Diyos. Mga kapatid, paano gagawin natin dito?
Ikaw bilang isang Kristiyano, may mga squall na dumadating sa atin eh. Itong bagbagyong to, ngayon tayo nandito sa online. Pero yung iba, naglilimas ngayon ng bahay. Yung iba ngayon, nasa mga bubungan dahil grabe yung ihip ng malakas na bagyo. Naranasan ko yan nung kami panahon ng nasa probinsya pa sa Samar. Actually, nasa Samar ngayon ng bagyo eh. Kaya lang doon sa lugar namin ngayon, hindi siya masyadong apektado kasi western kami. Ang sinasabi ng balita, eastern at saka northern. So kami nasa western. May epekto pero hindi masyado. Sabi yun, tandang-tanda ko yun, nagtatali kami ng tatay ko ng bahay namin. Yung poste ng bahay namin, tinatali ng tatay ko sa punong nyog. At batak-batak ko siyang ganun, siya naman tinatali niya. May nabumagsak na isang weight na nyog sa tabi niya. Anim na nyog. Sabay-sabay bumagsak sa tabi niya. Napahigaw, napasigaw siya. Diyos ko, sabi niya, buti na, hindi siya tinamaan. Sabi niya, anim na nyog. Eh, ang lalaki nun, yung medyo parang madilaw-dilaw na green. Malalaki yung ganung klaseng nyog. Anim na nyog ang bumagsak sa kanyang tapat. Pero sabi, hindi siya tinamaan. Kaya napahiyaw siya. Sabi niya, Diyos ko. Eh, ang lakas pa naman ng hangin nun. Mga kapatid, how is your faith now? Tingnan mo ang bansang Pilipinas, dami kaguluhan. Kurap dito, kurap sa kabila. At yung iba namang mga kurap, hindi kumukurap sa pagkurap. Oo, hindi sila kumukurap sa pagkurap. Alam niyo ba napatunayan ni, ni Vince Hizon, yung kasalukuyang D P W H ngayon? Meron pa siyang natagpuan na, na parang, parang nakaupo na siya, parang dinidiscuss na itong issue na ito ng mga kickbacks. May mga pinalusot pa rin sila. Sabi, ang kakapal ng mga taon to. Naandito na ako eh. Meron pa rin silang uh, sinasabi na parang pinayagan pa, pinalusot pa. Eh nandoon na nga siya. Kaya ngayon sabi niya, i-reward niya ang lahat ng mga loyal na nasa D P W H. Ipopromote niya upang maharangan ang lahat ng mga korupsyon sa loob. Mga kapatid, isa sa mga dahilan bakit dumadating sa atin yung mga bagay na mabigat para sa atin, mahirap, is to expose also your faith, your, your fa- the fact, and your fear. Iyak. Sabi nga, iyak kay Lord. Pag nabibigatan, nahirapan, iyak kay Lord. Yan lang ang tanging puhunan natin at panalangin. Pag nahirapan uli, iyak uli kay Lord. To relieve yourself. That's the only thing we can do. Manalangin, magtiwala, at siyempre, pag nabibigatan, umiyak, huwag kikimkimin. Lumapit sa Panginoon, ibukas mo ang iyong sarili mo. Ito nga sila mga alagad binuksan eh. Yung takot nila, kaya sarcastic, eh, Lord, bali wala ba sa iyo na kami mamatay? Binuksan na, pero sarkastiko naman.
Pero tayo dapat may bahagi ng pagpapakumbaba at pagkilala sa Kanya bilang Diyos na kaya niya gawin ang lahat ng bagay, Lord. Lord, alam ko po na alam mo yung sitwasyon namin. Please, Lord, tulungan mo naman kami. Mababa loob. Hindi yung makapal. Kapal nito yun. Lord, bali wala ba sa'yo? Sarcastic, paano mo i-bless yan? Minsan ganyan din tayo. Akala mo, ano ka eh, yung deserve na deserve mo eh. Pag manalangin ka kay Lord, minsan parang ikaw eh, hindi ka lang nananalangin, kundi nagdi-demand o kaya ay nag-uutos. Dito mga kapatid, balikan natin ang sabi ng Bible, tayo ay pinararanas ng Panginoon, pinapayagan. Sabi ko, grabe talaga itong unos na to eh. Itong nangyari mga bagyo, ang bunga ay matinding pagbaha upang diinan ang, pardon my word, ha, yung kalokohan ng Departamento ng D P W H ng mga taong nakinabang. Di lahat sila. May mga matitino sa D P W H. Yung mga, yung mga nang kickback. Lalo silang in-expose. Kasi pinayagan ng Diyos matitindi mga pagbaha upang yung flood control na kanilang issue ngayon sa gobyerno, in-expose lalo na wala talaga kayong ginawa. Hindi sana napipigilan yan, pero ano nangyari? Wala. So mga kapatid, ang gusto ko na sabihin, umu- yung unos huminto. Tandaan nyo, yung unos na pinayagan ng Diyos ay ang Diyos din ang tumapos. Siya din ang nag-end. So kung kayo ay medyo hirap na sa mga dinadala natin, ang Diyos na pumayag mangyari yan. Eh, ang Diyos din natin ang tatapos niyan. So ganoon ang gawin natin. Lapit lang tayo sa Panginoon. Ano nga gawin mo kayo? Magre-rebelde ka? Makakatulong ba? Magwawala ka? Hindi ka na magsiserve kay Lord? Hindi ka na attend sa church? Susumbatan mo ang Diyos? Do you think lahat ng yan makakatulong? Hindi. Lalo tayo hindi pagpapalain ng Diyos. Kaya ngayon mga kapatid, alam ni Lord ang sitwasyon natin. Huwag natin kalilimutan yan. Before stilling the storm, sabi nga rito, nagkaroon ng exposure, no? Exposing a fact, exposing a faith, and exposing a fear, yung takot. Kung takot ka, iyak ka lang kay Lord, kay Lord, iyak ka lang kay Lord. Sabi mo sa Kanya, Lord, nahirapan na po kami, hindi na alam gagawin namin. Let God do the miracles. Amen? Conclusion of mensahe. We may not understand it. Marahil hindi natin ito maintindihan. We may not understand it.
But God allow things and stop things on His timing. Kumbaga, si Lord, lahat ng pinapayagan niya, hindi man natin maunawaan, pero si Lord, lahat ng pinayagan niya at lahat ng tinapos niya, yun ay nasa kamay pa rin ng Diyos natin. Amen? So magandang magandang umaga sa inyong lahat. Uh, welcome dito sa message natin ngayon sa ating Sunday worship. At manatili kayong ligtas. Huwag muna maglalalabas, please. Yun ang very reason kaya hindi tayo nag face-to-face. Yung mga kapatid natin dyan sa CAMANAVA, bahain ang lugar na yan. So, ingat kayo please. Huwag kayong maglalalabas masyado. Maraming maraming salamat. Purihin ang Panginoon. Ingatan tayo ng ating Diyos. God bless you all, church. Bye for now.